Pwede kita video ka?
Ha? Go lang.
Come, come, come. Wait lang, wala pa.
Ay, hindi ako mag-record. Ibibigay ko ha.
Ay, buklaks. Nakalimutan ko paano mag-record. Ay. Check na natin to. Ay, naka-video na pala. Sige.
One, two, three, two, one, go.
Come, come, come.
Ay, ano na siya? Ay, wow. May stairs.
Ang ganda ng likod mo.
Wow, likod lang. Sige, tatalikod na lang ako. Yan. This is like third floor na kami. HS3, third floor.
Clips, clips. Oh my God, what's this?
Oh my God, third floor.
May time.
Ano to? Third floor.
Kainan?
I think like parang ano siguro, tambayan.
Lounge?
Yes, sa 20 minutes break.
Doon ang mas matanda.
Guys, let's go. Wow, may ano pala. May signal ako dito. May signal, may signal. Eto. 407. Let's go. Let's go. Wow! CR, CR. Ah, teka. Wait, men's ata to.
Hindi umi.
405. Ay, wala nga. Ano ba kasi tayo dumaan? Daan ba tayo? Daan ba tayo? Ay, 405. Ay, nagle-lesson kasi. May nagle-lesson. Ay, may students. Nahihiya. Wala nga tayong aircon. Wala nga. Saan yung ano, CR ng babae?
Wait, ata ito. Hindi namin alam kung ano yan.
Mga exes pa.
Let's go. This is the...
Uy, si mama.
Ay, oo nga. Oo nga, si tita. Hali sabi niya, bilisan pa naman natin.
Ay, wow.
Ay, it's... Wow. Ay, pangit ng view.
Ay, tara. Mama kami.
Ito building ng CAS. My building. Si Tita B.
Parang may halong ano.
Oo nga.
Yung ano natin, sa labas ng room, di ba may ganyan. Tapos ganyan din makikita mo sa gym.
May, oh, may tas ganyan din. Ito, Geronimo yan eh.
Yes, hindi na tayo blackboard.
Yun oh.
Whiteboard na tayo.
Ah, may ano din, yung katulad ng kay Sir Moral. Yun oh, yung white. Yung parang screen na inaano. Anong tawag doon? Basta yun.
Ah!
Nakalimutan ko tawag eh.
Ah.
Kasi it's getting real na yung mat. Dug dug dug. Dum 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 dum. Ay, tita.
Ganito din. May aircon dun.
May wala pong aircon doon.
Ganito rin. Wala kami aircon.
Wala nga eh.